Guys, sa video ito, turo ko sa inyo kung paano tayo maglagay ng subscribe button sa ating mga video. Okay, dito sa taas, pamili tayo ng uh, free green screen subscribe button. Then, i-search nyo lang dito. Then, ito yung ating pipiliin. Ito. Yan, so download po natin to. Ayan. Pero ang dami pa dito sa baba. Ayan, oh. Ito, i-download po natin yan. Click download. Then, download. Yan. Hinihintay natin para mag-download. Pagkatapos natin i-download, punta tayo dun sa CapCut para mag-edit. Okay, yan na. Tapos na mag-download. So, punta tayo dito sa CapCut. Yan, oh. So, dito tayo sa CapCut mag-edit. Ito kasi yung ginagamit ko na pang-edit. Kaya, dito ko din uh, tinatanggal yung kanyang green screen para mas maganda tingnan. Ayan, oh. So, dito, pamili tayo ng video. Kung anong video ba nang i-edit po natin, and then lagyan po natin ng subscribe button. Halimbawa ito. Ayan, oh. Lagyan po natin to ng subscribe button. Oh, halimbawa, yan. So, loading na eh. So, dito, tingnan natin. Ito yung overlay dito sa baba. Click natin itong overlay. Add overlay. And then, ito yung na-download natin kanina na green screen. So, i-add po natin yan. Then, dito, click add. Then, dito, ayan, oh. Then, click po natin yan. Tingnan natin tong ating uh, cut out. Then, dito sa chroma key, click chroma key. Then, ito, itapat po natin tong ano yan. Ayan, oh, ginagalaw ko. Tingnan ninyo. Itapat natin dito sa may green. And then, click intensity. Ayan, oh. Then, hilain po natin to para matanggal yung kanyang green. one hundred percent natin. Ayan, oh. Ayan. Pwede nating i-adjust saan natin gustong ilagay. So, halimbawa dito, okay. Subukan natin i-play. Diba? Nalagyan ng ano, yan, oh. Diba? Ganyan lang kadali. Pagkatapos mong nailagay, and then, save mo lang. Ayan, oh. Diba? Nailagay na. Ayan, oh. So, save mo lang dito sa taas. Save natin para check natin mamaya. Ayan. So, habang nagse-save, nihintay po natin mag-export. Then, pagkatapos na export, then pwede natin i-post sa ating social media or sa YouTube account or sa Facebook or page. Thank you for watching. Good day and God bless. Sana mo meron po kayong natutunan.